Sa Ninong Mike, ito na nga, ito yung bagong andas. Tama ka dyan, oh, yung bago.
Oh, ayan, oh. Oh, doon sa mga nanonood sa ating Facebook page live.
Oo, bumuo nga ng bagong andas ang Sarao Motors Incorporated, ang isa sa mga pinakaluma, Ninong Mike, ano, na gumagawa ng jeepney sa bansa. Ayon, ito ayon, no, kay Architect Leonard John Sarao, Operation Supervisor ng Sarao Motors Incorporated. Ninong Mike, itong andas na ginagamit ngayong Traslacion 2024 ay humigit kumulang 3 buwan ang kanilang ginugol simula pa noong nakaraang taon upang mabuo nga ang naturang bagong andas. Anya, ibinigay sa kanila ang disenyo at kanilang binuo ang bagong andas sa kanilang shop. Dito nga, Ninong Mike, ano, sa lungsod ng Las Piñas. Ang isa sa mga pinakahirap daw, no, ayon kay John Sarao, ay yung paglalagay nga nung parang salamin, Ninong Mike, to, na siya magpoprotekta nga sa andas. At sa mga oras na ito ay pumapalaot na. Tama ba ako, Ninong Mike? Ang ating
Nasa Finance Road na, inaanak.
Oo, nasa Finance Road na nga daw, Ninong Mike, ang naturang andas. At so far, so good, eh, merong taong nakamonitor.
Natanong mo ba yung may-ari ng Sarao, magkano yung kanilang ginastos? O magkano yung halaga?
Hindi nga, Ninong Confidential nga daw, Ninong Mike, ayon sa at ito ay isa ring inisyatibo, Ninong Mike, ng Sarao Motors Incorporated, dahil kung matatanda mo, yung lumang andas ay sila rin ang gumawa nito at nagme-maintain tuwing Traslacion. Ang naturang mga andas ay talag ng pamunuan ng simbahan ng Quiapo ay sa kanila lamang pala, Ninong Mike, ano, na ipinagkakatiwala ang mga disenyo, ang pagme-maintenance ng bawat ng andas. Yung luma at yung bago ay pinagkatiwala nga sa Sarao Motors, Ninong Mike.
Hindi sila nagpapabayad, ha? Hindi sila nagpapabayad.
Oo, Ninong Mike. At tama ka dyan, Ninong Mike, ano, hindi nga nagpapabayad, ano, ang Sarao Motors. Ito'y kanilang bilang panata na rin, ano, sa pagpoprosesyon lagi ng kapistahan ng Itim na Nazareno, Ninong Mike.
3 buwan kamo na ginawa yung bagong andas. Ilang tao ang gumawa nun?
Marami, Ninong Mike, eh. Siguro umabot sa 30 katao, Ninong Mike, no, mula sa
Wow, 30 katao sa loob ng 3 buwan.
Yes, Ninong Mike.
Ganyang katibay yan.
Yes, Ninong Mike. Ito yung mula sa fabrication ng mga body hanggang sa pagbuo ng chassis nito, Ninong Mike, eh, talagang ginugol nila dahil alam nila, Ninong Mike, na milyong-milyong katao yung dadagsa, kaya dapat matibay at ligtas ang disenyo ng andas na gagamitin nga, Ninong Mike. At ito nga lang, merong lang pahabol na probationary itong bagong disenyo ng andas. May naglagay sila ng parang fiberglass o yung salamin, ano?
Oo.
Sa mga Upang maprotektahan nga, Ninong Mike, dahil alam mo naman, taon-taon, eh, medyo nadadamage yung ating poon dahil alam mo naman, napakatagal na nitong poon na to. Eh, daan-daan taon na to, Ninong Mike, eh, itong mahal na poong itim na Nazareno natin sa Quiapo. At ito nga, bilang karagdagang proteksyon nga, eh, naglagay na ng provisionary glass ang Sarao Motors upang maproteksyonan nga ang ating mahal na poon, Ninong Mike.
Okay, kailan nila dinala yan sa ano, kasi kung hindi ako nagkakamali, eh diniretso na yan sa Quirino Grandstand o saan ba? Doon ba muna sa Quiapo Church bago dinala sa Quirino Grandstand? Paano nangyari?
Ninong Mike, ibinyahe nga ito dito na mismo yata sa Quirino Grandstand dahil alam mo naman, Ninong Mike, kung idadalhin pa nila sa Quiapo nitong mga ilang araw bago ang ano, eh, pagkakaguluhan at pagkakapiyesta. Pero Ninong Mike, ito yung nakabalot ng dilaw na tela, no? Kung mapapansin mo nga dyan, no, ilang araw bago ang undas ay nandiyan na ang andas na gagamitin nga itong gagamitin nga ng mahal na poon, eh binalutan muna nila nito ng dilaw at ayun na nga, eh, sa mga oras na ito, eh, pumapalaot na. Pero Ninong Mike, eh, base sa pagkakaalam ko sa aking impormasyon, habang bumabiyahe ngayon ng andas, so far so good, wala pa namang damage na nangyayari doon sa bagong andas, Ninong Mike.
Alright, thank you so much, AJ Ignacio.